Alam nyo, hindi madali para sa kahit na sino na pumasok sa isang bagong environment, lalo na at kilala sa social media at may community pa. Pero sa pagkakataong ito, sobrang na-appreciate ni James kung paano siya ni-welcome ng community ni Medith bilang ka-love team niya. Hindi niya talaga naramdaman na isa siyang outsider o a stranger. From the start, ipinakita nila sa kanya na tanggap siya, hindi lang bilang partner ni Medith sa screen, kundi bilang tao rin na may respeto at pagmamahal sa kanya. Pero ang pinakatumatak sa kay James at hindi niya talaga makakalimutan, ay kung paano siya tinanggap ng pamilya mismo ni Medith. Iba yung pakiramdam kapag ang isang pamilya ay bukas ang puso para sa'yo, hindi lang siya simpleng welcome, kundi genuine na pagtanggap na ramdam niya hanggang sa kaibuturan ng puso niya. Gusto talagang iparating ni James ang taos-pusong pasasalamat sa community at sa pamilya ni Medith. Hindi biro ang pagmamahal at suporta na ipinakita ninyo, at hindi namin yan kailanman kakalimutan, bitbit namin yan sa pusong palagi, at hindi lang habang magka-love team kami ni Medith, kundi habang buhay. Maraming, maraming salamat sa tiwala, suporta, at pagmamahal, at kahit si Medith ay nagpasalamat at hindi halos matigil-tigil ang pagpapasalamat sa mainit na pagtanggap sa love team nilang JAMDITH, nagpahayag din si Medith ng pagpapasalamat hindi lang sa community niya kundi pati sa pamilya ni James na puno ng pagmamahal at suporta sa love team nila, sa kabila ng pinagdadaanan ng love team sa mga bashers, na pati pamilya nila ay nadadamay na. Sa mga patuloy na sumusuporta sa love team namin ni Medith, thank you. Sana ay patuloy ninyong samahan ang journey namin, at patuloy rin naming ipaparamdam sa inyo kung gaano namin kayo na-appreciate. Hanggang sa muli, JAMDITH, andito lang ang mga tagahanga ninyo na umaasang may ikalawang yugto ang JAMDITH. Maraming salamat sa JAMDITH sa pagbibigay ng kaaliwan, kasayahan, at kiligan moment sa aming mga tagahanga. We are looking forward in your personal growth, achievement, success in your life.